Hello mga kainday, dito naman si Inday Jessa sa Nepal Vlog. Kumusta na kayong mga, mga, lahat mga kainday? Ito mga kainday, luto tayo ng ating ulam sa tanghalian. Noodles. Noodles, noodles lang tayo mga kainday sa ngayon. Kumusta na kayong lahat mga kainday? Naway nasa mabuti kayong kalagayan lahat. Ang aking partner, yung bunso ko, ay tulog pa yung aking bunso, yung partner ko. Hindi muna natin gisingin kasi maaga yan kasi silang nagigising pag umaga. Minsan ako pa yung huling magising. Sila na una na sila ng dalawa. Mga kainday. Noodles yung ating ulam sa tanghalian. Noodles is life. Kahit dito sa Nepal. Kung sa Pinas man, noodles is life pa rin. Noodles is life pa rin. <laughs> Dito, sa Nepal, ganun pa din. Noodles is life, mga kainday, no? Ganyan mga kainday. Nagutom kasi ako kasi ang dami kong nilabhan. Uy, February two na pala mga kainday. February two na! Malapit ng Valentine's Day. Advance Happy Valentine's Day mga kainday. Nagdouble ako ng damit. Salamat sa food. Amen. Oh, di mga kainday. Oh. Kain tayo. <laughs> Chow chow to sa Nepal eh. Yung noodles is chow chow sa Nepali. Musta na kayong lahat mga kainday? Mga kainday. <laughs> Malamig pa rin dito sa Nepal. Medyo malamig pa rin sa Nepal. Parang ulan ata ay ulan. Kain tayo mga kainday. Ang dami ko kasi nilalabhan. Naglalaba kasi ako. Kasi kakabili lang namin kahapon ng sabon. Wala kasi, kasi, wala kasi kaming sabon ng isang araw. Yung powder ba. Kaya yung labahin namin is tambak. Tapos bumili ako kahapon. Kaya ayun, nakabili ako kahapon. Kaya naglaba ko ngayon. Kaya ang daming nilabhan ko. Kaya ito, nagutom si Inday Jessa. Kain tayo mga kainday.
Malapit na pala Valentine's Day, no? So, yung anak ko tulog pa, yung aking partner. Yung kuya niya na doon sa school. Nagbaon din yung ano. Anong ulam ka na namin kanina? Ay, yung itlog. Itlog at saka kanin yung ulam ng anak ko doon sa school. Medyo ano to, nilagyan ko konting chili flakes ba? Medyo anghang. Kayo mga kainday, anong ulam niyo dyan? Mga kainday, salamat talaga sa pag-support niyo sa aking channel, ah. Inday Jessa sa Nepal Vlog. Huwag kalimutan i-subscribe, i-like, kung pwede share. Mawas maluoy. Maraming salamat mga kainday. Sana hindi kayo magsawang mag-suporta sa aking channel. Sa aking mga sponsors, maraming salamat, salamat talaga. Kuya M, Tita M, Ate M, Ma'am Esther, Ma'am C, maraming salamat talaga sa inyo. Sa inyo mga kainday, hindi talaga ako magsawang magsabi ng salamat. Salamat, salamat talaga. Salamat kay Lord, sa Panginoon. Salamat sa lahat. Lalo na kay God. Sa Pinas din, ito din ang pinakamadaling anuhin, lutuin, di ba? Noodles. Kung mapa-abroad man tayo, noodles pa rin. Pinakadali. Nakarating sa Nepal, noodles pa rin. <laughs> Ano na dito, parang alauna na ata eh. Mag-alauna na mga kainday. Kain tayo ng noodles. Chow chow. Hmm. Ano ba? Di ba may mga pangalan na Lucky Me?
Maggi sa Pinas, di ba? Meron no? Wala man. Sabi sa tindahan, pabili po. <laughs> Ano? Maggi. Maggi na Lucky Me. Maggi na, naging Lucky Me pa. Double. Kagaya din sa pabili po ng Colgate na Close Up. <laughs> Di ba? Ganyan. Ganyan, minsan, minsan, ganyan. Pabili po ng Colgate na Close Up. Pabili po ng Maggi na Lucky Me. Kasi, na ano kasi natin, parang na-master na ba yung Maggi? Di ba Maggi? Maggi yung isang brand ng noodles doon sa Pinas, Maggi. Dito nga din merong Maggi pa din eh. Dito sa Nepal. Maggi. Parehas din yun. Maggi na quick chow. Maggi na Lucky Me. Ganyan. Wala naman talagang perfecto mga kainday, di ba? Nagluto ko isang paket, yung isang ano ba? Isang sachet ba? Ubusin ko na lang yun kasi hindi ko papakainin ko yung anak ko. Kasi pating chow chow. Yung sa anak ko, magluto ako ng itlog. Kahapon kasi nakatanggap ako ng ano, ng blessings galing sa ate ko. Galing sa ate ko. Pinadalhan niya kami ng pambili ng bigas. Nakabili ako bigas kahapon mga kainday. Salamat talaga sa ate ko na andyan parati sa amin. Naubusan na kasi kami mga kainday ng bigas. Ng isang araw pa. Tapos nag-message ako sa ate ko. Tapos kahapon, pinadalhan niya kami, tapos nakuha ko. Tapos binili ko ng bigas, tsaka mga gulay. Ayan mga kainday, mga gulay, oh, itlog. Ganyan ang parati mga kainday. Salamat talaga sa ate ko. Ingat ka dyan parati. Yung ate namin. Ate ko talaga.
Maraming salamat. Ubusan talaga kami ng isang araw ng bigas ba? Nanghiram na lang ako dun sa baba. Tapos minessage ko yung ate ko na wala, ubusan na kami ng bigas. Maano din kasi ako manghingi, manghingi sa ate ko. Alam mo, pag, kasi pag manghingi ako, sasabihin na naman, uwi na lang kasi kayo ng Pinas. <laughs> Minsan kayo nahihiya ako manghingi. Uwi na kasi kayo ng Pinas. Pag sinasabi niyang uwi na kayo ng Pinas, hindi na yan ako mag, mag ano, mag, magkukomento. Mag, ano na lang ako, mag, ano pa yung tawag? Mag, wala na. Wala na akong komento dyan. Pag sa, sa, sinasabi ng ate ko, uwi na lang kasi kayo ng Pinas. Mga kainday, ubusin ko yung noodles. Nagutom kasi ako mga kainday. Ang dami ko kasing linabahan. Kasi yung labahin namin na ano na, natambak na ba? Kahap, kanina pa, kahapon pa ako nakabili ng sabon. Kaya, kaya yung umaga, pag alis ng anak ko patungong school, tapos yung punso ko pinatulog ko, agad-agad na ako nag, ano, excuse me, naglaba. Kaya gutom ako mga kainday, nagutom. Kaya may noodles man, noodles na lang yung ano ko, niluto, tsaka itong kanin. Yung sa bunso ko, magluto na ako ng itlog. Mamaya na ako magluto ng gulay. Kahapon, nagulay man kami ng hapon. Magluto ako mamaya ng gulay. Kinabukasan na din yun. Ulam namin. Para isahan na lang, initin na lang. Kasi hindi, hindi pa man siya ngayon mapanis kasi ano pa man malamig. Okay lang kahit walang ref pag malam, tiglamig. Pero pag ano na, tig-init na, tapos kinabukasan, mapanis na, wag na.
Tapos may ano din ako ngayon eh. May dalaw ako ngayon mga kainday. Yung alam nyo na yung buwan ng dalaw. Kahit may dalaw tayo, kailangan tayo magtrabaho. Kasi alam niyo bang masakit yung ulo ko. Kagabi pa to. Masakit yung ulo ko mga kainday. Dahil din sa lamig. Buti ngayon umaraw. Alam niyo ba yung mga kamay natin mag-ano, minsan yung, yung pag marami akong labahin, alam mo yung pag gabi, yung kamay ko nag-ano, parang nagka-crampy ba, pag, hindi naman siya medyo nagnaninigas, yung parang nag, kumikirot ba pag gabi. Ganyan talaga. Pag nanay na tayo, no? Tapos nagkaedad-edad na. Malapit na, malapit na kasi tayo mag forty. thirty-eight na tayo eh. Malapit na tayo mag ano sa forty. <laughs> Yung anak ko tulog pa. Sa awa ng Diyos, yung mga anak ko sobrang kulit. Medyo ano siya mga kainday. Maanghang. Tapos nilagay ko yung chili flakes ba. Mga kainday, salamat talaga ng marami sa inyong lahat.
Sa inyong suporta sa aking channel. Sana hindi kayo magsawang sumuporta at manood sa aking mga vlog. Maraming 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 salamat talaga mga kainday. Si God na lang po talaga bahalang magbalik ng kabutihan sa amin, mga kainday. Sa mga sponsors ko, maraming maraming salamat talaga. Kuya, mga atis ko, tita, salamat talaga. Si God na lang po bahala magbalik yung kabutihan sa amin magnanay. Ingat po kayong lahat mga kainday. Bye-bye mga kainday. Ubos ko mga kainday. Nagutom kasi sa Inday Jessa. Sa, sa, nagutom talaga si Inday Jessa. Kasi ang dami niyang labahin. Ang dami niyang ninabhan. Bye-bye mga kainday. Ingat kayong lahat. Bye-bye. Salamat talaga mga kainday.